Hello mga mare! Time check! six p m na ng gabi at ngayon lang ulit nakapag voice over dahil busy na naman ng peg ang inyong nanay. Naubusan nga kami ng ilulutong ulam at may nakapagsabi sa akin na may nagtitinda dyan banda malapit sa simbahan, mga anim hanggang pitong bahay malapit sa amin. Kaya naman ako'y naglakad at chinek ko kung meron nga, at ito nga lang ang nabili ko is yung hipon dahil nabigla nga ako puro isdang, alam niyo yung pang restaurant, yung mga mamahaling isda. So ang afford ko lang dito is yung hipon at itong isdang ito, hindi ko alam kung anong pangalan niya. Bumili na rin pala ako nitong uh, dairy cream dahil nga buttered shrimp ang aking gagawin at paborito ng aking baby tupi, kaya ito na lamang ang nabili kong iluto. Wala nga silang tingi kaya binili ko na yung buo. Kaya okay lang yan, stock ko na lang sa ref. So ito nga, niluto ko na yung uh, hipon, buttered shrimp, at nilagyan ko na rin ng konting Sprite para naman medyo malasa siya. And then konting magic sarap. Ayan, ikot-ikot ko lang, uh, ikot-ikot, ganyan-ganyan. Ano daw, ikot-ikot, halo-halo pala. Haluin lang natin ng konti at maluluto rin ito kaagad. At sa kalagitnaan nga ng aking pagluluto ay inabot sa akin itong bumubulang inumin at akala ko ihahalo ko sa aking lutuing ulam. Akala ko nilasing na hipon, yun pala ay para sa akin. Hindi ko nga kayang uminom ng bumubulang inumin na mainit, kaya naman habang malamig pa siya binotoms up ko na, dalawang inuman lang, o diba, para mas mabilis. At pagkatapos nagbalat na ako at naghimay nitong hipon para isang subo na lamang niya at kakainin na lamang niya at hindi na kami maabala mamaya sa lamesa. Actually, hindi muna kami kumakain ng hipon hanggat hindi siya natatapos kumain dahil nga minsan may mga oras na talagang gustong-gusto niyang kumain ng kanin at naghahanap siya ng ulam. Kaya naman itong mga ulo, mga balat, tinatabi ko para naman maisawsaw ko sa aking kanin para naman magkalasang kanin in case na maubos niya yung buong hipon, o diba? Paborito ko nga ang hipon. Simula nga nung naging nanay ako, hindi ko na natitikman ng laman nito. Minsan-minsan na lang naman ako makatingin isa hanggang dalawang piraso na lamang pag may natira si Tupe. Doon na lamang sa probinsya ng aking mama is marami silang ah, hipon kaya nakakain ako ng medyo kaunti. Pero pag dito medyo mahal ang hipon kaya tipid-tipid muna tayo. At isi-share ko nga pala sa inyo sa kalagitnaan ng aking pag-voice over, ito ang aking ginagawa. Gumagawa nga ako ng macaroni salad dahil kinabukasan nga nito is mag-birthday si Tupi sa school. Pero hindi ko naman ito dadalhin sa school dahil mayroon kaming ibibigay na konting uh, pika-pika. Ang macaroni salad na to ay ihahain namin gabihan after ng kanyang birthday sa school para naman meron siyang handa kahit kaunti dito dahil hindi na kami maghahanda dito sa bahay. Doon na lang siya sa school sa kanyang mga kaklase. After nga uh, hinimay-himay ko yung mga hipon na yan, hinalo ko na siya sa kanin para makakain ng aking baby loves bago pa ako mahilig dito sa binigay na bumubulang inumin, o diba? Actually, apat na taon na ang baby ko pero hindi pa rin siya mahilig kumain ng kanin. Kaya ang ginagawa ko, hinahalo ko na lang siya sa ulam. Hinahalo-halo ko siya para pag kinain niya yung ulam kasama na rin pati yung kanin, o diba? Nagprito na rin pala ako ng isda para sa amin in case walang matirang hipon para sa amin. Pero totoo naman talagang walang matitira dito dahil gutom na gutom na tong baby ko. Baka maubos niya talaga tong hipon. At ito nga, isisingit ko nga, dumating ang aming parcel. Binili ko pala itong toothpaste, personal collection product. Ayan, kung sa mga gustong bumili, tignan nyo na naman ang comment section. Siguradong original personal product collection po sa seller na ito. Kaya tignan nyo na lamang ang comment section sa mga nanood po ng aking video. Maraming maraming salamat po.